Movie sa tama oras.
<laughs> Tama. Dati nga sabi ko kanina, di ba, six o'clock is six o'clock ng araw. Talagang lahat nasa bahay na, sabay-sabay kakain. Ngayon, bihira ng magpamilya na sabay-sabay kumakain. Di ba? Pag sasabihin na lang ng nanay, oh, naka may ulam na dyan, ha, kumain na yung mga gusto kumain sa inyo. Nawawala na yung tinatawag na family bonding tuwing kumakain, kaya nakakalungkot. Kaya sa panahon daw natin, katulad ng example yang, yang ng, ano na yan, family orientation, sa panahon daw natin, mahirap magtayo ng pamilya. Ngayon, very challenging magtayo ng pamilya because of technology. Okay? Um, pati yun, binabago yung konsepto ng pamilya. Sige, continue.
Our Filipino values. Hardworking industry. We have the capacity for for receiving proper nutrition, to raise for the standard of living to Suarez the potential of a pleasant life for one family.
Alam mo, ang isa sa malaking pagbabago sa atin, uh, kung nakarating na kayo sa Baguio, sa Rice Terraces, alam niyo minsan na uh, nag-conduct kami ng interview dyan sa Baguio, yung Rice Terraces. Nagulat kami kasi konti na lang yung mga matatanda na nagtatanim doon sa palayan ng Rice Terraces. Tapos tinanong namin yung isang matanda, sabi namin, ito po bang kultura na to na meron tayo dito sa Baguio, sa mga Ifugao? Ito ba ay maipapamana pa natin sa ating mga anak, next generation? Alam mo sagot ng matanda? Hindi ko masasagot yung tanong mo, iho, sabi niya. Kasi sa panahon ngayon, yung mga anak namin, mga apo, mas gusto na sa kapatagan kung nasaan ang technology. Ah, halos wala na daw gustong magtuloy nung ah, ginawa nila na pagtatanim, which is bahagi ng kasipagan ng mga Ifugao. So, ibig sabihin, namamatay yung mga ganitong klaseng ah, kagandahan na meron tayo. Kasi mas gusto daw ngayon ng mga anak na mag-aral sa kolehiyo, ah, makisalamuha sa mga syudad na kung saan tinatawag na civilized na mga kabataan. Kaya nakakalungkot na marami ang di nakaka-realize, maraming ang naapektuhan sa technology, lalo ng social media.
Dapat ko ang sa sakripisyo nila, tapos may makain ka sa pamumuhay.
Oo, tama. Correct.
Itong faith in is